Yo, what is up? Magandang buhay! Wala talaga sana muna akong plano magbisikleta ngayong araw na to. Pero dahil meron ngang order sa ating kagabi na dapat i-deliver, ay isisingit ko na ang paggagala at pag-iensayo. six thirty ng umaga, nandito na tayo sa Bali Golf. Naisipan ko munang dumaan sa may Bridgetown dahil hindi ko pa man din talaga napupuntahan yon at para malaman na rin kung ano nga bang meron dito sa loob. Siyempre, hindi ko na rin pinalampas ang pagkakataon na makapagpa-picture dito sa estatwa na to na kung tawagin nila ay si Vector. Wala akong idea kung bakit ganon. Basta gusto ko lang makapagpa-picture dito nang sa ganon may post ko sa F B ko at maiyabang ko na nakarating na rin ako dito, finally. Napansin ko rito na marami kang paraan na pwedeng pag-ehersisyoan dito. Marami naglalakad at nagja-jogging at meron pa nga rito mga kung ano-ano ginagawa sa obstacle. Katulad na lamang neto ni Kuya na pinipilit niya pa rin kumapit kahit na may pagkakataon na dapat bumitaw na siya. Pero payo ko lang kuya, kung kinakailangan ng bumitaw, eh bumitaw ka na. Baka ikaw na lang kasi ang kumakapit eh. Mas lalo ka lang masasaktan. Siyempre, sinadya na rin natin ang tropa nating may-ari ng Bridgetown. Matapos kaming magpicture ay dumiretso na rin ako sa dati kong pinagtatrabahuan. Dito nga pala ako dati naka-duty as a pool lifeguard at saka swimming instructor. Nakakamiss ang mga estudyante ko rito. At syempre, bukod sa venue na to ay nakakamiss din dito ang mga nakasama kong pool lifeguard na kapwa ko rin nagtuturo sa mga estudyante rito. Ito nga pala ay isa sa dahilan kung bakit tayo nag-ride ngayong araw na to. Syempre, kailangan nating humasel. Going to Domsa na ako at dun ko pa ihahatid ang mga guantes na dala ko. Dun ko na rin ibebenta ang ilang maiiwan at kung napansin mo, napaka-traffic ng lugar dito. Yan ay isa kadahilan ng inaayos ang kalsada rito. Noong nakaraang araw ay nakakadaan pa naman dito. Yun nga lang ay kailangan mo ng matinding pasensya. Pero sa ngayon ay sakto naman habang nag-e-edit ako nang nabasa ko ang munting paalala ng Angono Public Safety and Order sa mga motoristang magtatangkang dumaan ng B-Town. Mainam na mabasa mo to nang sa ganun eh aware ka sa kung ano ang meron dito. Nasa Domsa na tayo. Siyempre kabisado mo na tong daan na to kung lagi ka nanonood sa akin dahil ito ang daanan ko tuwing papasok at uuwi galing trabaho. At yan, nandyan nga pala sa tambayan ng nineteen forty Kapihan ng Domsa Squad. Shout out! At syempre, yan. Whoops! Flex ko lang yung tindahan sa likod ni Benok. Yan na nga pala yung Pacholitos Food Corner. At magandang balita, magbubukas na nga pala muli tayo every weekends. And hopefully, magawa natin to araw-araw soon. Kaya sa mga suki namin dyan at sa mga magiging suki pa lang, kita-kits sa Domsa. Makikilike and follow na rin po ng page ng aming munting negosyo nang sa ganon ay malaman ninyo o matunugan ninyo ang iba pang pakulo na aming ilalatag soon. Maraming maraming salamat nga rin pala kay Master Edmar Silastre sa pagbabahagi ng ilang yero at mga kahoy na nagamit natin sa tindahan. So paano, uwian na kami ng mga master. Hanggang dito na lang ang video. Bye-bye you!